Hawakan mo, hawakan mo. Kaya mo? Yeah! Ah! Uy, saglit ako, ako, ikaw mo.
<laughs> Go, go,
So yun mga kaletsgo, welcome back sa aking YouTube channel, and kung bago ka pa lang sa channel ko, please click like and subscribe and hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga videos and tutorial na gagawin ko. Woo! Let's go for today's vlog. Kita nyo naman, meron tayong hawak na tansi dito at bumili tayo. eighty L B S nga pala to guys, eighty L B S yung binili natin na tansi kasi meron tayong saranggola dito na kalahating di pa natin. At eto siya guys. Ayan. So last year, pinalipad na rin natin yun. Hindi lang natin siya natuloy-tuloy kasi busy, may trabaho. Ang dami ko naririnig na ditong sumba ng saranggola. Meron doon sa kabila, meron doon, tapos meron dito sa likod. At tuwing gabi, meron pa rin lumilipad. So naisipan ko na bumili ng tansi. Ito. At paliparin natin dito lang sa malapit sa amin. Subukan ulit natin magpalipad ng saranggola kasi nakakamiss. At summer na ngayon, paliparan na ngayon ng saranggola. At ang dami ko nakikita na ngayon sa internet. Balik tanaw lang tayo at balikan natin yung mga dati nating content na pagpapalipad ng saranggola. At meron tayong papaliparin na laon na. So, almost two years na siya sa akin guys, yung saranggola natin. At okay pa, matibay pa siya. Baka naman maganda pa rin yung lipad niya. Kaya subukan natin. Pero sa tingin ko naman hindi pa naman nasisira yung pabalat niya. Tapos okay pa naman yung mga kawayan niya. Hindi pa siya nasisira or nagagato. So maganda pa naman siguro yung saranggola natin. At pinalitan pala natin siya ng sumba kasi naputol na yung last time. Siguro marupok na. Pinalitan lang natin siya at gumawa tayo ng sabote ng Mountain Dew. Ayan. So papakita ko na sa inyo. Let's do this. So guys, yung saranggola natin ah. Yan. Medyo may butas na lang siya konti-konti. Pero okay pa yan. Ito lang yung pinalitan natin. Pero okay pa yan.
Anong tawag doon?
Yung paliparin na natin ito. Okay pa pala ito. Let's go! Tara guys! Ay!
Guys, subukan natin to kung isang talang lang ulit. Kagaya ng dati. Go! Ah!
Nasaan na?
<laughs> Uy!
<laughs> Ay, hindi ko makita.
Isang talang.
Yun.
Isang talang lang oh.
Sus. Yan na guys.
Okay. Ayun na guys. Ah! Oh!
Yan.
Hindi, ayos lang. Yan na guys, oh. Natapat na oh. You know? <laughs> Lulusin natin konti.
Kita niyo ba guys?
Ayan na guys, oh. Yun! Tumatapat na oh.
Saranggola.
Oh, angas. Ayan guys, oh. Oh.
Ay, pabango magano po.
Hindi baby, baka yan yan.
Hindi na din nakakuha ng
Wow! Ayan guys, oh, hawak na ni ate oh. Yung saranggola natin. Ayan guys, oh. Banat na banat yung plastic.
Yeah! <laughs> Naipit.
Ha?
Na ano, naagad, naagad. Hangin!
Uy, saglit ako, ako, ikaw, ako.
<laughs> Go, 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 go! Lulus, lulus, guys. Nasaan na? Yun. Nasa langit na. <laughs> Nasa langit na. Parang ganay.
Ayan guys, oh, oh, di ba?
Parang, ano, ang tawag doon?
Sobrang ano, sobrang bigat, oh. Ayun na. Ayos pa rin yung ano niya guys, oh. Guys, kumuha na tayo ng upuan. Uupo tayo.
Relax, relax.
Oh, ayan na. Kita ba? Guys, taas na oh. Oh, ayan. Okay pa rin. Oh, nag-i-enjoy na to, nakatingala. <laughs> So yun guys, nandito kami sa gilid. Ayan, kumuha na pa kami ng upuan. Kumuha na kami ng upuan. At nagpapalipad kami. Ayun yung saranggola namin. Ayun. Yun, ayan. Okay pa rin siya guys, kahit dalawang taon na yung saranggola natin naka, ano, nakasabit. Okay pa rin. Pinalitan lang natin ng sumba. Pero okay pa rin. Yun oh, hawak ni ate oh.
Sarap magpatayog ulit.
Okay pa rin. <laughs> Meron pala dito guys mga saranggola. Andun sa kabila, papakita ko sa inyo. Dalawa yung lumilipad dun sa dulo-dulo na yon. Sila guys oh. Ayan, yan yung isa. Buwan at saka yun guys, yung isa oh. Ayun, yun yung isa. Yan yung isa oh. Yan. Saranggola, tapos yun yung buwan. Ito yung sa atin. Bisita kami. Ayan oh. Ah, <laughs> guys, ito lang yung ano sa amin oh, malapit sa amin. Open naman. Tapos yun yung aming bahay. Ayun ang aming munting bahay. Ayun. Guys, meron pala tayong isang saranggola na ano, hindi natin mapalipad kasi sobrang laki. Parang isa, ang haba niya is ano, ang haba niya ay isang jeep. Ayan, ang haba. Bago ko pa nadala yun dito sa bahay, ikinarga ko sa ibabaw ng jeep.
Amazing!
Ang laki. Tapos di ko rin siya mapalipad kasi wala tayong ano, pang ano, pantali.
Tali yata ng kambing.
Parang tali ata ng kambing yung pang ano dun eh. Panglagay doon para mapalipad, para hindi maputol. Pero kapag meron tayong time na may makakasama, eh papaliparin natin. So galing nga pala yun sa Garcia, sa kakilala ko. Ginawa doon and dinala natin dito. Pero hindi pa natin siya napapalipad kasi wala tayong pang ano, pang tali. Sobrang laki. Tsaka wala akong makakatulong. Kailangan dalawa or tatlo yung magpapalipad doon para okay. 'Di ba? So yun na lang muna guys. Nakapagpalipad din tayo at nainggit tayo sa mga natunog dito sa saranggola. Ayan, meron tayong bisita. So yun na lang muna and thank you for watching.
Pang magdamag natin to.
Ay, hindi namin alam kung papamagdamag namin to or tatang i pabababain namin kasi sobrang ganit eh. Pero bahala na guys. Thank you for watching.
Hangin, malakas.
Bye bye! Bye bye!
Bye-bye!